Wala pa pong daan dyan, kuya.
Sa kamag-anak na muna nakituloy si Roy ngayong araw, July 29. Hindi raw kasi siya makauwi sa kanilang bahay sa St. Martin de Porres, Purok 5, Dominican Mirador, Baguio City. Ang kanila kasing daanan gumuho kahapon, July 28, dahil sa ulang dulot ng habagat.
Diyan po sa may baba. Naapektuhan po dahil dyan sa taas po. Gumuho po dyan sa taas eh.
Bukod kay Roy, 15 pamilya rin ang pansamantalang hindi makalabas o makadaan patungo sa kalsada. Ayon sa Barangay Kagawad, ito ang kauna-unahang beses na gumuho ang bahaging ito. At dahil ito lamang ang daanan, malaking abala ang insidente.
Ay, talagang malaking problema yan kasi ito lang ang access nila palabas eh, para bumili ng mga pagkain nila. Ganun eh, ito lang talaga kaya medyo hirap yung mga ano, na-isolate talaga yung mga residente dyan sa baba.
Kaya't kahit delikado dahil sa patuloy na pag-ulan, nagtulungan ang mga residente para unti-unting matanggal ang gumuhong lupa na humambalang sa hagdanan. Inilikas din muna ang ilang residente kabilang ang dalawang buntis.
Andyan sa mga bahay na yan, may mga laman yung mga bahay na yan kasi yung iba lang yung buntis, may dalawang buntis kasi, 18 years old and 26 years old. Yun ang inalis namin kahapon, dinala namin sa CDR.
Sa ngayon, nananawagan ng barangay ng tulong at suporta mula sa LGU at maging sa may-ari ng pribadong lupang gumuho.
Actually, wala pa. Nagre-request kami ng food packs, nagsosolicit kami ng blankets. Opo, assistance po sana muna ngayon sa pagki-clearing po kasi actually po eh, private property po yung gumuho. Kaya sana naman po yung may-ari mag-send.
Pinapayuhan pa rin naman ang lahat na maging alerto lalo tuloy-tuloy pa rin ang pag-uulan. Ron Maranan, RNG News.